So, hello guys. Ay, nagkakiraw-kiraw. Ang pangit.
Hindi mo yung pwede kasi ito.
Ha?
May ano ang mabagi spark talaga gawa nitong light niyan.
Hmm. Pangit, no? Ah, ang pangit.
Pero doon pa sa iba, wa, lumayo pa dun sa may mga light na ano, doon ka lang sa normal na light.
Hmm?
Para hindi siya parang nagbabae pareho sa'yo.
Parehas lang. Dito kami ngayon sa Tianggi-tianggi ng Kuwait. Ganyan yung mga itsura niya. May dress din sila. Yan, mga daraa. Magaganda. So, nag-ikot ako, nag-ikot-ikot ako dito sa Tianggi-Tianggi sa Kuwait. Pumunta kami at meron kaming maarad na pictorial ng bride uh, gown ni Madam. So, ito yung mga ga, ano, mga paninda nila ng mga Kuwaiti. Yan, may mga dress. Gaganda guys, pero mahal. Mahal yung tinda nila. Kam wahid?
Kamusta?
fifteen K D? Hada may rolon?
Lala ma pero.
Mm.
هذا مال تركي كله.
Mm, hello. Level fifteen K D. Ang dami ng mga meron din pampaganda. So, pumunta naman ako dito sa may mga pangpaganda, yan, may blush on sila, mayroon silang mga soy som na um, foundation at marami pang iba. Ang gaganda ng mga makeup nila guys. May mga lipstick. So, meron din silang mga eyelashes, yan. Da, uh, tinanong ko kung magkano yung lipstick, isang lipstick, sabi nila is five K D. So, meron din silang blush on, shimmer blush on, at mga highlighter, yan, mga lipstick, ang dami-dami pa sari-saring color. At dito naman, sa section na to is, yan, model yan. At yung iba, hindi pa naka-open kasi wala pa yung may mga, mga may, may-ari. So, bumalik. So, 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 yan, model. So, so, yung palette. Nandito rin ako ngayon sa Gate Mall. So, ayan yung <laughs> si best friend. <laughs> Si best friend Sarah.
Ang dami rin silang pangtinda. Igad-igad ba din? Kuliyam igad-igad. Ito, itong dress na to, no? Ang cute ng dress na to. Pero magkano, ewan ko lang kung magkano. Hmm. Ada Pilipina gol hello hana inti malabas. <laughs> Baring kulunap sa malabas. Pick. Huh? How much this one? twenty-two, thirty.
Oh, twenty-two K
Di online sa? Ah, twenty-two K D.
Bibili ka ng scrub.
Dito
እዛ ኦሮሞ
body scrub. Hada body scrub sa?
ሂጂ ያለችሽ ሂጂ ያለችሽ እዚህ
So dito naman sa side na to is may mga body scrub, mga body scrub at ang daming mga flavor. May isa dito yung kulay red, ang bango-bango niya, may lavender, ganyan. Ang dami guys. Yan, mga paninda nila. So, tatlong piraso is twenty K D. At dito naman sa side na to is dito na uupo yung mga V I P na mga madam. Diyan sila nag-titi, ganyan. Diyan sila nauupo at pumasok din kami that time para sa bridal pictorial ni madam.
Hi guys.
Punta kami ngayon dito sa Gate Mall. Bili daw sila ng Starbucks. Ang taas. Ang taas dito. Ay, nakakalula. Tira. <laughs> Badin aging madam. Mm, mungkin thirty minutes. Aywa. Piwajad hello mini. Ano ba yan? Pang baby man yata to dito?
Ano yung hot chocolate bas?
Ano meron dito?
Hot chocolate. Halib hara. Chocolate har. Ice cream. Ice cream ممكن حلو ice cream.
P McDonald's mini.
Ice cream.
Chanebe.
يلا ثاني.
Hello, napadaan din kami dito sa mga stuffed toys. Ayan, yung mga damit nila. Mga damit-damit, mga pang, mga maliliit na damit-damit para sa mga stuffed toys, sa mga teddy bears, ganyan. Yung mga damit nila. Ang cute. <laughs> Sige. So guys, thank you for watching. See you in my next vlog. I hope you like it. Bye for now.